sa Pilipinas at tuyan dagiti iti kamurunan at PTV Cordillera. Gapo iti panagraira ti bird flu iti daduma a probinsya iti Region 3, impari ti probinsya la gobyerno ti Binget ti ti manok kan chicken dang banipo, ijay tarlak kan Nueva Ecija. Report ipaay ni Christine Bornolia Sabaway. Idila ang July 16 ita itaatawan nang ipaulog ni Governor Melchor Diklas iti pamilin iti panakaiparit ang maisirat ti probinsya ti live chickens kan chicken dang manipod iti daduma region gapo iti bird flu. Nakalanan iti pamili na pimusay dag iti tagilako manok iti may sanga establishmento ijay silan latrinidad benguet kapo iti bird flu weno avian influenza. Dagiti samples ang manoket ng tao ijay Santo Rosario Kapas Tarlac. Ni March may sa at chicken dealer, posible ang maapektaran ti negosyo da, gapo itinasao a pamilin. Nam na maanda ang maikonsidera ti pakasatnan dagiti chicken dealers ang makaapekto iti industriya ti panag iti probinsya. Marami manok, lang, awal di pa trabahoan close <laughs> gun. Ni Manong Sony, naliday gapo iti nasao sa damag. Pusibli gamin ang maapektaran ti pagtrab-trabahoan na. Yun ang hinahanap ng mga biyahero kasi mga. Wala kasi yung manok. Hindi na nabibili. Hindi na pagkakabenta. Iso nga amin na manok ng runa dagiti manok ang nagapo iti tarlak maiparit maipari asumrat tinasao a probinsya. Sigoni ti barangay kapitan Tishilan Silan, anasaya at Daytoy tapno maprotektaran dagiti umili ti nasao asakit. As Ngem apilana, bawalan lang yung pinanggalingan ng yung bird flu o kung bird flu yon. Para yung mga ma, mga backyard natin hindi maapektuhan sa bird flu. Pero kung yung may may kompleto naman yung papilis, Nagaling doon sa ibang hindi apektadong poultry farm, siguro sana hindi bawalan. Malaksin iti dayta, temporaryo ang maiparit matlang ti chicken dang manipod Nueva Vizcaya ang maisarag iti benget. Babaan daytoy iti Executive Order 2020-018. May ibasar iti laboratory results, kumpirmado nga ada iti outbreak iti avian influenza subtype iti Nueva Vizcaya a posible a makaakar iti tao. Kabayatan na nagpalagip ni Kapitan Melicio kadagiti chicken dealer nang runa iti masakupan na asiguradwen agumatang gumatang laang kadag natalgad a poultry farm. Ang masasabi ko lang, sana sila ay wag silang kukuha doon sa nakaban na pultre kasi pati negosyo rin nila ay eh madadamay. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV, Iti Baro at Pilipinas. Iti kauna na gundaway sana pinaboran kan pinirmaan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong the exemption of senior citizen from number coding scheme ordinance na impasati konseho. Sigun iti mayor, nasken ang maadal na sa ordinansa sakbay a permanente ang maaprobaran. Kanayunan adamag isang bay ni Janice Dennis. Ni Nanay Rose, hatid sundo ti anak na iti trabaho na. Iso ano coding ti Luganda, agkom commute. Kunana, dakalabanag ti ordinansa. Tapno saan launay ang marigatan nga aguray ti pagluganan na paturong iti trabaho. Siyempre, hindi na ako mahirapan kukuha ng sasakyan. Minsan, dahil sa hirap nga ng traffic o kaya sa hirap ng lalot umuulan, nagdo-double rides ako. Sasakay ako ng papuntang Trancoville, bababa ako doon sa 7-Eleven, kukuha ulit ako ng panibagong uh, trip. Kaya maganda sana kung mabigyan kami ng ano na mga senior. Nimad Francesca, itultulod na Inana para iti medical check-up. Kunana, No coding na makitong-tongtong kada giti tapno mapalubusan na agitulod. For me okay lang naman um, if ever na ipapa-stop yon. Uh, but then again, I'm very thankful din sa mga polis natin. If ever kasi na lumalabas kami during coding, tapos um, napapakiusapan naman yung mga officers natin na um, kung pwedeng wag kaming hulihin that time kasi makikita naman nila na sakay ko yung mother ko which is a senior citizen. Tapos tiga minsingasing nga ordenansa nga exemption of senior citizen from number coding scheme saan a ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Daytoy ti kaunaan nga ordenansa saan na apinermaan si Pod Nagtugaw kas Mayor ED 2019. Inlawlawag na a pay a makompleto dagiti datos sakbay a mapermaan ti singasing nga ordenansa. Alam mo kasi, hindi ba, dapat every decision, especially mga complicated na mga schemes o complicated na mga ordinances such as the eto uh, nga coding scheme for seniors dapat based on data diba? Mayroon kasi kung hindi siya based on data yan, diba? Iso at Ibagyo LGU mangipatungpal iti experimental scheme iti sumaruno at dua alawas iti unag ti dua abulan tapno maamuan ti agbalin a sitwasyon In the next two weeks we're going to implement siguro Initially, yung exp experimental siguro will be two months. You know? And then siguro extend pa natin kung kulang pa ng data, extend pa natin. Pero in two months, makikita na natin kagad yung impact nito. Eh. Kung pwede ba. Siguro, first scheme, yung kwan muna, seniors na nagmamaneho. Pag nakita natin na okay yung seniors na nagmamaneho, then that's the time na oh, introduce natin yung senior na pasahero. Impet na naanasgan nga adalan da pay nga umuna sakbay ti pan nakaipatungpal tapno saan nga agsagaba ti trapiko iti syudad. In Inyo unay na pay a marigatan metlaeng dagiti otoridad para iti pan nakaipatungpal ti ordinansa. Iti kami ordenansa, may dagiti senior citizens a residente iti syudad iti number coding scheme. Nailanad pa iti singasing nga ordenansa a may matlaang dagiti kapamilya, dagiti natataangan ang mga biyahe kadakwada para iti medical arason, kan dagiti agturong iti trabaho da. Janice Dennis, para iti pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas. Nagita dagiti kang runa na damdamag diti PTV Cordillera in like i follow kay nag subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok ken YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, Chuck ni Audrey Villena na imbag